Duha. Oh, guys.
So guys.
Yes.
Walang tigil na paglalakad. Walang pahingahan. So mga kaidol. Yan.
Grabe yung pawis ko.
Ubos na yung laman ng tiyan namin sa.
Tumulo na naman. Grabe.
Tingnan mo mga kaidol, grabe, napakataas na. Napakatarik na. Oh. Oh, mga kaidol, grabe. Di basta. Walang tigil sa kalalakad maghapon.
May bahay doon sa unahan.
Meron bahay?
Oo.
Wala. Grabe no. Tindi ano?
Hindi.
Okay. May hapon.
Oo.
Oh, maagi naman ha.
Oo.
So, mga kaidol, may mga tribo po ito yun. So, mga dating nakatira po dito talaga.
Sino yan?
Bundok na ito.
Los. Los. Sino yan? Sino yan? Ha?
Tribo yan, no? Tribo? Mga katribo yan? Dating hindi.
Ano klase tribo to? Wakwak.
Ano, hindi. Ano, tribo kon ba? Tribo tribal ano? Ano sabi mga tribo ba yung Brad dito ba? Kon Brad?
Yan o, hub.
Basic sama, basic.
Haba ng
Basic.
Ilok baka may oh. Yung bahay nasa baba.
Oh.
Oh, ano, bubumbahin mo ng bato? Boss! Ay, order Shopee! Sa susunod, huwag ka nang umorder!
Oh.
Bato man eh!
Isang pirasong bato.
Huwag ka nang umorder sa susunod ha! Putang inang Shopee to!
<laughs>
Mga peke! Tara!
Pinapahirapan pa.
Grabe talaga. Yun man tol, napapatawa lang si Porky Huwag natin seryosohin.
Ah. Oh, tawa lang.
Nag-landslide pala dito, bro. Oh. No? Mga tipak ng bato.
Taas.
Ay, abay. Tingnan naman sa taas.
Wala.
Napaka...
Ano? Ang galing mo mag Batanggenyo, tol.
Ya, Batanggen niya bayaan. Nako.
Nanonood ka siguro kay Martinez.
Martinez.
Sino ba yun? Sino yung pangalan ng Martinez?
Sergio Martinez.
Oo, yun, si Leo Martinez.
Oo. Oo. Ay, kanina pa tayo ng lakad ng lakad eh. Ha. Shout out po ulit siya dyan sa ano, Batangas. Eh, sa lahat, shout out po dyan sa aking kaibigan. Na hanggang ngayon, support pa rin.
Grabe, Brad. Ngayon, hindi ka na, Brad.
Ha?
Ngayon ka.
Ay. Patay. Ay. Grabe. Kahit anong pormada ko na lang nang maglalakad. Hindi na ko ulit. Ulit ka pa ba?
Oo, hindi.
Hoy! My goodness! Hala.
Hindi ka na mabubuhay pa dyan, tol.
Wow. Wow.
Hindi ka na mabubuhay pa dyan.
Ha. Hala.
Laki ng ahas oh.
Lao.
Ahas.
Yun na.
Dragon yan.
Dragon.
Laki ng ahas bay. Grabe ang ahas.
Napakalalim.
Oh. Ahas oh.
Ah, saan? Oo nga.
Ano? Ha?
Saan kayang ulo niyan?
Saan yung ulo?
Oh.
Ay, andun ang ulo.
Oo nga, yun oh.
Oo.
Dana. Dana. Muna da. Ha?
Na.
Grabe. Napaka tarik. Ah.
Ito na naman.
Ay.
Bakit wala ka pa?
Ah. Sobrang gapang na gapang.
Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa'yo?
Hintay sa'yo.
Ito na naman.
Ayan na. Si Dante na yung sige tol. Padayon tol.
Ayo kay pangkuan ni pangkuan ra gini, pang tago-tago ra gini sa kwarto.
Hindi man
Kini kini kini.
Ba nga ni bahay explore dayon. Kanta-kanta kay
Brad, Brad. Kanta-kantahin po nimo diha kay pataas hangin.
taas atong tingog gani tol no? Pahangin ba hangin?
Lingaw-lingaw lang ba?
No?
Oo. Huh.
Practice ka. Hirap mo rin yung camera mo sa mukha mo. Minsan-minsan. Ganyan.
Ito.
Oh.
Oy.
Nakita mo yung mukha ko?
Oh, ayan. Practice ka.
Oh.
Baka putol yung mata.
Magkakabilaan ano? Malalim doon, dito pa rin sa kabila.
Grabe na.
Ito oh. Nako. Grabe niya mga bukid ng Mindanao po. Di basta. Napakatarik ng bukid ng mga bunubundukin ng Mindanao. So mga kaidol, makikita nyo sa aming kamera na dahil sa sobrang taas ng bundok dito, mga ulap, yung ulap, sumasabit.
Akala ko gano'n.
Tingnan nyo mga kaidol.
Kailangan talagang
Sa kabila din. Oh. Sumasabit yung mga ulap.
Ano malalaman
Naku naman po.
pag-ibig ko sa'yo? Paano mo mararamdaman? Ang tibok ng puso ko ingatan.
Brad, meron ako patingin sa'yo, Brad.
Ha?
Tingnan mo sa baba, silalim mo. Silipin mo. Hindi ka dito.
Dito talaga. Mamatay tayo dyan, tol.
Hey. Diyos ko. Iwan ko na lang.
Sleeping pa talaga ako. Grabe to Dante.
Oh, tingnan mo. Kunting ano mo lang dito.
Kunting kimbot lang, wala na. Laglag ka na patong langit.
Wala na, laglag na. Unsa naman ni ay. Bawal lang lampa-lampa dito. Kay ano? Durog buto, abutin.
Abot na yung langit ah.
Oo.
Sula, ika
Mga kaidol, maniwala po kayo sa amin. Dahil sa sobrang taas ng bundok dito.
Grabe.
10 pesos na lang pamasahe papuntang langit. <laughs> Tindi.
Inaantok na.
Oh. Tingnan ulap mga kaidol. Di ba?
Yung ulap.
Sumasabit.
Sumabit na sa mga puno ng bundok.
Sumabit sa mga... Naku po.
Talagang nakahiga na yung phone nito ha.
Naku po.
Iangat natin para makita natin yung bundok.
Pero sa baba mga kaidol, oh. Nako. Ilang mga building kaya sa kamay nilaan na ipatong-patong.
Ang dami pa
Ganun ang lalim.
Grabe tagal mo, Los. Meron kang babalik dito.
Kunting pagkakamali.
Naisipang maglibing ng anting-anting dahil ako lang naman ang nakakaalam dito.
Hindi ka na maano. Hindi mapakinabangan na malaglag dito sa baba.
Wala na.
At yung kasama kong tauhan dati na
Wala nang buto.
Kahit magtawag ka ng...
pinatay niyo, siya yung nakakaalam dito.
Hmm? Ganun ba?
Yung tauhan kong pinatay niyo dati, siya yung nakakaalam dito, dalawa lang kami.
So ngayon, ano na tayo? Apat na tayo nakakaalam.
Naku, Los.
Ganda ng view.
Grabe, oh.
Pero walang kasi
Tanong pagyapon sila diha.
Grabe no?
Oh, saging, oh.
sulat naman. Ang ganda ng view.
Yan nga.
Di yan saging tol.
Tanong pag sila ba?
Baka yan yata
Abaka?
Ha?
yan tol.
Abaka?
Baka yan.
Hindi na baka.
Ah.
Hindi.
Kalabaw?
Hindi na baka, oy.
Di, ano?
Ano na, senyorita?
Ano?
Ah, senyorita.
Senyorita?
Oo.
Uy.
Senyorita na.
Oo.
Ganun ba?
Oh.
Napaka...
Yan, matalas.
Grabe ang tiyaga, no?
Matalas yung paningin ni Idol.
Oh, mga tribo ba?
Senyorita na, senyorita.
Oo.
Mga tribo ba? Grabe ang pagtiyaga nila ba?
Oo, grabe talaga.
Grabe nga.
Oh, tara.
Ah. Eh, nako. Pag inimagine ko
Kaya ako.
yung lugar na ito, parang <clears throat> kakilabot ng sobrang taas.
Labot ng bundok.
Nakita yung dito sa
Di basta.
La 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 la.
kita mo dito ko. Talagang ano, surprise ako dito sa namin.
Kakanta lang natin yun.
Kami
Kakanta lang natin.
babawasan.
Tatakang rin natin.
Kung iniisip mong pagod ka, hanggang mapapagod ka sa kakalakad. Be my lady. Come climb to my tree. Give me some.
Ah. Yan oh, yan oh mga banat.
See the words, and whisper.
Sabi ko kasi guys, na hintayin ko na lang dito ang anting.
Sige.
Dahil ang iniisip ko naman, kahit anong mangyari, hindi na talaga nila makukuha yung anting-anting.
Na. Naku po.
Ito pa nila ako kahit
Napakataas.
nakawaman sila ng itak ng baril, ng anting-anting.
Diyos ko.
Kahit mapatay pa nila ako, wala silang mapapakinabangan sa kahit ng bundok.
Oh, ito ko nilagay.
Oh.
Oh, napakalakas guys. Oh, ito yun.
My goodness.
Pakita ko sa inyo guys. Gano'n kaganda yun.
Allah.
Ayun, oh, idol, ipakita ko ngayon, idol. Oh.
Napakalayo na. Asan na yung pinanggalingan natin?
Ayun. Ayun, ganda.
Ito, i-colgate lang sa akin.
Buong araw.
Ayaw ko na i-close up. Ah.
Ayun. Idol. Ah!
Ikulgit mo sa'yo.
Ang magtiis
Ikulgit mo sa'yo.
I-colgate mo.
hanggang sa wakas.
Kay ano, i-close up lang po niya.
Hello, si close up mo.
Ha?
Close down ni ko. Down.
Ano tol? Close down. Nako. Napakataas. Napakatarik. Nandito na lahat. Itong pag-explore namin. Dante Explorer.
Ulitin ko yun.
Kasama yung nag-hunter.
Na, dito ko naisip.
At kombinasyon naman nag-adventure.
Dito ko naisipan.
Ha.
Hindi ko
Napakataas.
anting-anting.
Walang tigil ka kano.
Yan, at mamatay ka.
Puro paahon.
Walang makikinabang sa anting-anting na yan. Kaya, pasensya na po kasi walang kasama sa kanila. Hindi ko naman alam na pagdating pala ng panahon, susuko rin pala ako. Kasama rin pala ako sa kanila.
Panood na.
Kaya, kung alam ko lang, nagkasama rin pala ako sa kanila, ang makikipagpaisa sa inyo. Hindi ko na sana ginawang silibing dito. Kasi,
Ay.
Oh, ang sarapan lo.
sobrang sakit na. Pwede ba tayong magpahinga?
Ano, ano? Ano, tol?
Hindi magpahinga kasi kami guys. Paabutin lang kami ng dilim bago kami makababa sa... Oh,
Bird, oh. Ano naman itong daanan na ito?
baka yung
Wala naman. Pastilan, oh.
Mga gamot sa
Damuhan, pero paano na, oh? Oh. Pailalim na.
ano tawag sa Tagalog yung mga gamot tol?
puno na ito.
Ugat.
Ugat. Yan doon banda oh. Yan, patungo doon. Mga ugat na lang ng mga tinatapakan namin.
Oh, parang langit na tayo. Parang langit na to.
Grabe.
<laughs> Pag ginanon mo sa taas. Pag ginanon mo sa taas, ha? Langit na talaga tayo.
Langit na.
Salamat, malapit na tayo.
Malapit na.
Oh, salamat.
Malapit na.
Nasa heaven ako.
Mga 3 oras pa.
Eh. Brad.
Diyan tumagi oh.
Ah.
Yung kalsada mo dito day.
Kasada na dia. Main pa siguro?
Kalsada na. Ang dump truck dito.
No?
Ang dump truck bako.
Ah.
Hello.
Oh.
Oo nga, kahit dyan lang siguro tayo eh. Kung,
Oh, di na tayo babalik pa doon sa baba.
oo.
Layo na.
Pakalayo, grabe. Ilang kilometro na to. Puro lang paahon. Mga kaidol. Pero bawal sa moko. Mag 10:44. Hindi lang matyaga.
Bawal sa muko to.
Ito mga
Oo.
sa 10:44.
Tara. Wala nang pa. Wala, pahinga-hinga to.
Wala na. Oh, patarik.
Diretso na. Tinatakbo nga lang to ni 44 ka Dante yung sobrang tarik kanina eh. Ito pa na madali lang.
Oh. Hinayhay lang.
Oo. Ito lang. Ito yung oh. Kaya pa. Ito. Ito ng view.
Ah. Gamay si Piat. Sinsilyo ka.
Kasi talaga mabubuhay ka. Kung malalaglag ka dito sa
Hindi pwede ang lasinggero dito.
Oh.
Hindi pwede ang lasinggero dito kasi ang kaidahatnan na mag lasinggero dito, iwan ko lang. Hiwa-hiwalay ang ano.
Oh. Grabe oh.
Napakataas.
Oh.
Grabe.
sobra, sobra.
Ito. Ito tinatapakan namin guys, parang likod na lang ng buhaya.
Nakakalula.
Ito.
Yun nga. Kasi dito
Mga ugat na lang, no? Mga ugat na lang ng mga
Yung bangin.
po bangin.
puno. Dito, bangin din.
Sa kabila naman, banda sa side ng kaliwa, bangin.
Bangin dito.
Dito na sa kanan, bangin din.
Ito bangin na yan, oh. Bangin na yan.
Grabe, sobrang lalim yan.
Bangin na.
Grabe.
Dito ko talaga sa baba.
Parang ako bangin din dito.
Yan, bangin na yan.
Wala naman tayong pagpipilian, puro bangin. Kaya kunting pagkakamali mo dito, ewan ko lang.
Oh, kaya pa.
Grabe ang nakaano dito. Di basta. Kailangan dito ang buta namin mga kaidol, hindi yung medyo pudpud na yung pudpud ang ano.
Lumaban ka para sa pag-asa.
Pudpud yung spike kasi delikado madulas ka dito.
No.
Saan?
Oh.
Ano yan? Ito, kainit kayo. Oh, sige, sige, ito, kainit daw.
Gawa eh. Last na dyan.
Upo muna tayo dito sandali.
Oh.
Nakakapanghina na eh.
Pero buyag.
Grabe.
Dito bangin din oh.
Sa lugar to. Eh. Ano sabi? Ano ba? Ah. Oh.
Hoy.
Tinapay.
Yan. Sana all.
Bala pala siya.
May
Oh.
Ah.
yes, may tubig ba?
Oh, los.
Yan. Oh. Dito ka, Brad. Dito. Los.
Oo. Yes, yan.
Oh.
Ayoko na munang masaktan.
Yun oh. Brady.
Sige. Ayoko na sanang mabigo.
Ayoko nang umayaw.
Ayoko na sanang <laughs> makabalik.
Kaya talagang umayaw din dito kay napagod.
Yatay.
Salamat, idol.
Eh, wala na eh.
Kaya paano nakakain tayo?
Aayaw pa tayo. Dito na.
Kailangan kasi, pag nakarating naman tayo doon sa pinaglibingan ko, makukuha nyo yan ng unti-unti.
Mga kaidol, kain tayo.
Wala naman akong dahilan para bumalik pa.
Kahit bibigyan ako dito ng 20,000. Siyempre, babalik ako.
Oo.
<laughs>
Oo.
Huh?
Siyempre.
Eh, grabe oh. Yung pawis guys, tagaktak. Oh.
Tanggal ang lahat ng ano.
Ah.
Bago sa lawas.
Libag. Dito na kami sa pinakatuktok. Eh. Yo, basa. Ha. Ah.
Yeah. Hindi kayo nagdala ng damit?
Wala.
Gabi na tayo makauwi nito.
Grabe na.
Ang nakakapagod dito pag ganito na parang nagka-cramps na yung mga paa natin pag akyat, pagbaba lalo kasi ano, kailangan mamwersa kay para hindi ka oh.
Oh, pinipigilan ang bawat pagbaba mo. Kasi masyado pabulusok eh. Pag ano, no?
Kailangan oh, kaya, mas nakakapagod yung hita mo pababa.
Masyado matarik. Pag uwi, masyado pabulusok.
Kung nakakapagod paakyat, nakakapagod din ang pagbaba.
Grabe lugar to. Ingat. Hindi na masyadong matamis. Hindi na.
Hindi na gano'n.
Ganun no? Ngayon na, grabe to.
Kanina.
Yung papa ko dito, dati-dati, unang panahon pa.
World War to. Umabot dito.
Oh, nung unang-unang panahon pa. Talaga.
Ilan na taon ka na ngayon? Dos? Tres, oh, 13. Yung 23?
<laughs> Tatawa na lang ako.
Mga nasa mga 43 no?
Tingin ko nasa 42.
42.
Ganun?
42.
Ang galing mo mahula. Ito? Grabe, batang bata pa.
Bro, bata pa tingnan. Bata. Ikot pa. Hugot pa palit.
Hugot pa mga guys.
<clears throat>
Tatawa na ko. Talagang.
Buat palit daw.
Tapos,
43.
Hmm.
Oh.
Ikaw, tol, ilang taon ka na, tol? Ikaw.
Bata pa.
Hugot pa kayo, oh.
Bata.
<laughs>
edad reveal man ni sa bukid ba? Mag-reveal din kayo ng mga edad nyo.
Ikaw, tol. Sa tingin ko, mga na
Duag na. 61.
Nag-reveal ako eh.
43. No? 43.
Grabe ka naman. Masyado mga akong pinabata. Lord.
Gani, dami ano. Ha, layo pa.
Namati ako.
Ito bang tinatawag na kahoy na kwan? Yung nara, no?
Sili.
Nars doon.
Huh?
Nars doon.
Nurse doon.
Ada? Ya?
Yan tayo guys.
Sige, bye. Mamaya naman, no?
So mga kaidol, maya naman ang ano, yung video.